You know, magandang araw mga paps, Michael Bucu here at nandito tayo sa shop ko sa Michaelmotoworkz. Yung nakaraan mga papi, may dinala sa ating Yamaha Aerox version 2 na na-involve sa accident. So, yung nakaraan, ginawa natin siya ng video, binaklas natin siya para i-check kung ano yung mga pyesang need palitan at kung ano pa yung mga gagawin. So, ngayon, nabili na po natin lahat nung needed natin na parts mga papi. So, samahan nyo po ako ngayong araw mga papi dahil bubuuin na natin itong Yamaha Aerox version 2. Yan. At shoutout nga pala sa mag-asawa na owner ng Ina Motor Parts. Maraming salamat sa inyo kasi di na ako nahirapan maghanap ng mga pyesa na kailangan ko. Sila lahat ang nag-provide para sa akin. So yung ibang parts na wala silang stocks, sila na rin na naghanap. Then isang pick up na lang sa shop nila. So ito yung mga pinamili natin mga paps. Yan, no? Pasensya na kayo. Nakatambak lahat dito. <laughs> So tara! Simulan natin mag-assemble at gumawa ng Yamaha Aerox version 2 mga papi. Ayan. Check natin. Oh. Laki ng bend, no? Oh. Ayan. So ito naman dahil medyo bali. So umpisa pa natin, tuwid na lang natin mga papi. So gagamit tayo ng rubber mallet.
So yan na mga paps. Buo na yung harapan. Ayan. So, meron na rin yung sa manibela. Oh, kapagod. So yun mga paps. Natapos na natin yung Aerox version 2. At eto na po siya ngayon mga papi. Yan. Oh.
O, diba? Yan na po siya ngayon. Buo na. Yan. At testing. So yun mga paps, napagod man ako, pero worth yung ginawa nating trabaho at effort para dito sa Yamaha Aerox version 2 ng aking customer na involved sa accident. So at least ngayon, pag nakita niya yung motor niya, matutuwa na siya mga papi. At syempre, uli mga paps, lagi kong pinapaalala sa mga kapwa ko nagmumotor dyan, mga mananakay ng dalawang gulong, na sana palagi po tayo mag-iingat sa ating mga biyahe. Palagi po natin iisipin na merong mga nagmamahal sa buhay na naghihintay sa ating pagbalik sa bahay. Kaya muli mga paps, ako po si Michael Bucu nagsasabing, ang buhay ay hindi pabilisan, kundi pasarapan. Yeah!